Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, hindi na naman nagpaawat si Vice Ganda. May banat na naman siya sa kay Cristy Fermin. Fermin sa latest Showtime show. At ito na nga, sabi ni Vice Ganda, sinong pangalan ng chismosa? Walang ginagawa kundi magchismis. At sa ngayon daw, nanggagalaiti na ang chismosa. Kasi nga, si Cristy Fermin talagang bumuelta din kay Vice Ganda. Kasi alam niyang pinatat- siya yung pinatatamaan at ang show nila. Kaya ito nga, sabi ni Cristy Fermin, sana diretsahin na siya. At sa, ito na nga, may binuking din si Cristy Fermin tungkol kay Vice Ganda na may nagpayo daw kay Vice Ganda na hiwalayan si Ion Perez kasi na, na problema daw si Vice Ganda sa relasyon nilang dalawa ni Ion. Totoo nga ba? So abangan natin ang sagot na naman ni Meme Vice dyan. Mga pasaring nilang dalawa, nag-uumpisa na ang kanilang gera sa social media. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!